What's up, mga badi, no? So natay lutuon karon. Wa ko kalo unsay tawag ani kay taga bukid mo ya, taga dagat man atong giluto. So taga tawag ani. Uhahay. Nato ni tubig. Kay na. So ato ning sabawon. So salamat tayo sa naghatag ani, no, si pare nako Barik from Rizal Barubo, Surigao del Sur. Salamat, pre, makasabaw ra gid mi ani, pre. So diri, mga badi, ato na nang hugasan we pero sa tag hugas na pa tay lain plano. Siyempre, mga badi, para lami ato luto, di mawala ang ma'am. Uy, sa man ni? Ano man tong order na ko, ma'am? Katong pampagana ba? Para lami kay pagluto ba? Pwede ilista ra, ma'am. Mura magsuko, ma'am.
What?
Ayaw, ma'am, katong dako, ma'am. Kaya naman ko'y dako. Kana. Kani.
Oh my God!
Mao ni, mga badi. Ang secret weapon nato. So para, mga badi, magkuha tag panakot sa atong sabaw-sabaw, mga badi, no. So dirita, matuta mangawat ta tag kaning pangsagol sa atong sabaw, sa atong silingan. Nagsaba ah. Yara, mga badi. Hinahinay lang kita, badi, kay makitaan ta, badi, no. Ay na magsaba. Kay masakpan ta ba. Mao ni ang lami isabaw, badi. Mao ni siya. Tawag ani sa mo mga Ilonggo, mga badi. Kamuti tops man tawag ani sa mua. What? Ambot usa sa mga Bisaya gani. Pasalamat kita, mga badi, kay balag ginahian ni sa atong mga silingan, mga badi. What? Silingan sa mga kuan diri, iro sa ba. Lami kaya mga lasa ni badi. Sustansya na, badi, mo ni makatag sustansya. Di ba, mga badi? Wahay! So kung mga badi, nakakuha naman ta. Idagan ta gid sa ta. So karon, mga badi, kuha na ginato ni atong secret weapon diri, badi. So karon, mga badi, no, na atong kinawat nga tanglad to na yung adlaw sa silingan ko nagamit. Na magyapoy lasa siguro ni kung atong tirahan karon. Og siyempre ang atong Bombay, wa na.
So human na to pagkasayo-sayo, mga badi, siguro itak na nato ni kaldero nga nainit na dayon kadali nya itak ang buday ni unya ingana dayon taon na luto ra ba dayon ingana ta ka magic, mga badi. So salamat kayo, wahay lami kay isigop sabaw.
So human na, mga badi, ingana ang resulta sa atong
Sana all.